Okay, so isang magandang araw mga pre. So usapang bearing tayo dito sa ating uh, hub mga pare ko, no, ng ating motor. So palagi bang nabe-bearing yung motor nyo mga pre? So ito maluwang na yung ano niya, oh, yung uh, uh, kanyang bearing housing. So lalagyan natin ito ng uh, sapit dito sa may uh, gilid mga pre. So ang naging problema nito, lagi siyang nabe-bearing mga pre. So ito yung naging problema. Ayan, yung spacer dito sa ating uh, uh, ayan yung collapsible spacer mga pre. Ito, itong spacer na to is masyadong or napudpud na siya, masyado siyang maiksi. So ngayon ang mangyayari dito, kapag hinigpitan natin yung uh, nut natin or yung axle natin, ang mangyayari, itutulak nyo itong inner. Itong inner ng bearing natin, itutulak nyo mga pre pa ganon. So ayan. So kapag persado po yan, mas madali pong mabearing yung ating uh, bearing. So ayan, oh. So as you can see, ayan, kapag ikutin natin ito, kailangan sasama sana yung uh, kwan doon sa baba. So hindi siya so hindi siya nakadikit mga pre. So meron siyang mga clearance na nasa ano yata yan. Ayan oh, medyo malaki yung clearance niya eh. Nasa one sixteen yata yung uh, clearance niya mga pare ko. So malaking bagay na po yun uh, dito sa ating bearing. So kapag hinigpitan natin yan, persado yung bearing natin. Ang mangyayari, madaling mabearing itong bearing. So ang remedyo nito mga pre, uh, magre-refill tayo dito sa tubo. So i-refill natin to. Ayan, i-refill natin to mga pare ko. Or kung meron tayong pangpalit, pwede nating palitan. Pwede nating uh, tumabas sa mga tubo mga pre kung uh, meron. So ayan, tara, tara i-refill natin. Okay, so ayan na mga pre yung ating ginawa. Oh, eto, so nag-refill ako and then ayan, winelding ko and then kinuha natin yung eksaktong height mga pare ko eh. So ayan siya. Okay, so try natin. Okay, so ayun na siya mga pare ko. So dumikit na siya. So eksaktong sakto lang mga pare ko. Pag hinigpitan natin yan, uh, meron ng stopper yung ating uh, inner housing ng ating bearing. So hindi na siya madaling mabearing. So ganun lang mga pre ang gagawin natin. So ayan. So please like, share, and subscribe. Peace.